Alam mo ba na ang sobrang tagumpay ay maaaring maging sanhi ng iyong pagbagsak? Maraming tao ang nasisilaw sa kanilang mga tagumpay. Kapag nakakamit nila ang isang panalo, hindi na sila makapaghintay na ipagmalaki ito sa lahat. Ngunit sa 48 Laws of Power, may mahalagang aral tayong dapat tandaan: huwag sobrahan ang tagumpay. Isipin mo ang isang atleta na nanalo sa championship. Pagkatapos ng laro, hindi tumigil sa pagpapakita ng trophy at pagmamayabang sa social media. Sa una, masaya ang mga tao para sa kanya. Pero habang tumatagal, nagiging nakakaumay na. Unti-unti, nawawala ang respeto ng mga tao. Ganyan din sa buhay. Kapag sobra ang pagdiriwang sa ating mga tagumpay, may dalawang bagay na maaaring mangyari. Una, nagbibigay tayo ng blueprint sa ating mga katunggali kung paano tayo talunin. Pangalawa, lumilikha tayo ng inggit at galit sa mga taong nakapaligid sa atin. Mas maganda kung tahimik lang tayo sa ating mga tagumpay. Hindi nangangahulugang hindi tayo magdiriwang, natural lang yan, pero dapat may hangganan. Tulad ng sinabi ng mga matatanda, ang puno na hitik sa bunga ay mas mababang yumuyuko. Tandaan natin na ang tunay na tagumpay ay hindi kailangang ipagmalaki. Hayaan natin ang ating mga gawa ang magsalita para sa atin. Mas maganda kung tayo ay humble sa ating mga achievements at patuloy na nagtatrabaho para sa susunod na mga layunin. Kaya sa susunod na makakakamit mo ang isang tagumpay, mag-celebrate ka. Pero huwag sobrahan. Ipagpatuloy mo ang iyong husay ng tahimik. Dahil sa huli, ang pinakamagandang tagumpay ay yung hindi mo na kailangang ipagmalaki, nakikita at nararamdaman na ito ng mga tao sa paligid mo. Salamat sa inyong oras, mga kaibigan. Kung gusto nyo pang matuto ng iba pang life lessons, i-click nyo lang ang subscribe button para updated kayo sa ating mga susunod na video. I-share nyo rin ito sa mga kaibigan nyong kailangan marinig ang mensaheng ito. Hanggang sa muli, ako po si Nick.